So magandang hapon mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Avenida. So ipapakita natin sa mga about ng mga, so update price naman tayo about ng mga relo tayo rito to sa may Avenida, sa mga bilihan ng mga legit na mga relo, mga original mga guys. Dito lang sa Avenida mga. Samahan niyo ako guys. Shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So lalong-lalo naman sa mga OFW, mga seaman, shoutout po sa inyo lahat po natin mga vlogger ng OFW. So samahan niyo ko muli dito sa Avenida ng mga bilihan ng mga relo, mga original. So let's go. Dito mga ano sa 19,900 mga ganyang uri mga relo natin mga guys. Yan. Yan. Yung mga katulad ng uri ng ganyan mga guys. So sample natin yung price ito, 33,920. Mayroon naman dito ng 27,000. Katulad ng 27,000 mga blue dials, 27,999. Yan. Mayroon naman dito mga guys, so katulad yung orange dial, no? Yung halaga ng 23,999 po mga guys. Yung katulad naman dito 6, no? Divers 17,999 mga guys. Yan. Yung mga ganitong mga presyo mga guys. Ayan, katulad nito. 19,944. Yan. Yan mga ganito, web natin mga ganitong orange. So mayroon itong mga ganitong Seiko. So ihalagang presyo sa ganitong ori, mga presyo ng 18,999 sa mga ganitong ori ng mga relo natin mga guys. Yan ha. Yan. So marami nitong pagpipilian dito, makikita mo sa hanggang doon mga guys, napaka ano. Yan, sa mga yan. Yung anong mayroong dito mga relo to mga guys. Yan. So dapat tayo doon sa kabila. So marami tayo pwede na ano dito sa mga ito, nagbibigay sila ng sale dito. Ito naka-sale to. Ito dito sa isang na to, ito mga guys, naka-sale to ha. Naka-sale to mga ganitong orange sa pambabae natin. Ito mga vintage to. Mga ano to, mga sa naunang mga relo natin, no. Yan mga vintage, mga presyo nito 800, may 899. Ngayon gandang orange ng mga relo dito. Pero naka-sale na siya. Pero yun naman ang presyo na yung ganyan. Yan na yung presyo niyan ni guys, sa mga ganyan, ha? Yan. Tapos dito, yan katulad nito, naka-sale to ha. Naka-sale siya mga ganyan. Yan, orange, orange yan. So for example ang presyo nito 3,999 pa mga ganyan. So pambabae. Yan, pambabae. Yan, mayroon tayong mga ganung, mga cellphone, ganung ori, oh. Ganda, ang dami dito mga.
Yan, mayroon tayo rito mga Seiko 5 din, 7,999, mga ganyan again. Yung mga ganyan mga presyo, may 8,000, 8,999, mga ano to, mga Seiko. <clears throat> Ito mga ori itong mga dito mga guys. Mayroon tayo itong mga ano. Hindi natin nang patagalin pa mga guys, mga katulad. Yan. So dapat tayo doon sa kabilang side. So nandito po tayo sa mga Casio po mga guys. Sa mga Casio natin pambabae, no? Yan, mga ganyan pambabae natin, mga Casio natin dito. Sa Casio natin. Yan mga presyo niya.
300 lang dati eh. 300 pero ano, yung may frame na.
Sa mga Casio yan mga guys. Yung katulad dito, mayroon naman tayo rito sa mga ganitong ori ng mga relo. Yan. What's wrong? Kanina ko nag-video ng video ah. So mayroon tayong ori dito mga t-shirt mga guys. Sa presyohan sa mga t-shirt natin. Kanina pa ako nag-video ah. Yan. So wave tayo rito sa mga about ng mga dito to. Yan. Yung mga presyohan din mga ganito. Ito mga ano to mga relo nito mga guys. So mga presyohan kadalasan na 7,500. 7,599. So mayroon naman tayo ito ganito mga ganitong ori dito mga relo. 7,999. So mayroon ng ano, yan mga guys, oh. Mga ano mga relo dito talagang ano, mga Jopak, yung mga Jopak yan. Ayun itong ganitong ori na relo mga guys. So mga presyo ito 8,899 again. So may mga 6,000, 6,370. Ayan.
So mayroon din siya mga ano dito mga guys. Tulad ng mga <clears throat> bracelet. And then so mayroon naman tayong mga guest dito. Yung mga katulad ng mga guest pang ano, yung pambabae rito mayroon din. Meron pa mga orange, mga orange, mga ganitong about mga <clears throat> yan. Yan, so mga guys. Yan, naka-sale to ha. Yung mga presyo nito, mga 400 na lang, 400, mga naka-sale to ha. <clears throat> May 3,400, mga ganong ori. So yung mga ito natin na ano, hindi natin naisama to kanina duman. Ayan, Alexandra Christine ang mga klaseng relo to mga isa. 33 ano? 34,045. Anong relo to? Ah, Alexandra. Yan. May 7,000, 7,795. Yan, mga ganong presyohan, mga ganong oring klase mga relo po dito mga guys. So mayroon ng gold plated mga guys, yung mga tulad nun. Ayan, ang ganda rin ang design nun. Ayan. Yan, napakaganda mga relo dito mga guys. Mga original to mga guys ha. Yan, mga katulad ng 1,299, mga sale to mga guys, naka-sale. Sa mga lumang stock to mga ganito. 1,299.
Oh. So mga unang ano to?
Sale na yan, 50% na din. Parehas na yan lahat.
Para na lahat siya.
Bahay na
Kung ganun nang ang presyo yun na yun talaga. Highest price. Ayun na yung presyo niya. Ah. Kung ano nakalagay siya. Oo. Oh, ganun na talaga ang presyo nila mga ganun. Lahat na naman hanggang ganun ang presyo nila, no? Naka-all sale na siya. Naka-all sale na. Oh. Yan, katulad nito. Ito 899 na lang to mga ganun, no? Mga ganun. Naka-all sale na rin siya daw mga siya. Yun, maganda rin ah. Ito may nakita ako ng 1,000. Mga ganun, 1,200, 1,000, 200, 1,000, ano. Yan. Yan, mga ganung orange cellphone. Ah, relo dito mga isa. Oh. Yan, nakasil na yan lahat. Mura-mura na yan mga guys. Oh. 499, 400, may 599 yung mga ganong orange na mga orange cell, relo rito. Oh, dito rin, oh. Ito orange. Sa mga orange naman ito mga isa. Yan. Yan, doon mga, yun, mga karamihan doon mga isa, katulad niyan. So dito na lang kayo maghanap sa mga about ng mga relo dito mga isa. Eh, okay, so yan mga guys, ha, nandito lang tayo po pag nagbili kayo ng mga legit na mga relo mga guys. So dito lang sa mga tindahan na to mga guys. Ito po yung pinakita ko kanina sa inyo. Shout out po sa lahat mga subscriber natin. Yan. Mga legit na mga relo dito lang sa Avenida. Alright. So okay, so maraming salamat mga guys. So thank you.